Sa video ito, pag-usapan natin kung meron nga bang engine brake yung mga scooter na katulad nito na Honda Click version 3, at kung meron man, paano po natin gagawin yon dito sa ating mga motor at kung ano yung benefits ng engine brake dito sa ating scooter. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay paakyat po tayo dito sa treehouse dito sa may Arayat. Paakyat po itong daan na to ah. Hindi lang po halata siguro sa video. Dahil mamaya ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-engine brake. So pagpababa tayo mamaya, ide-demo ko siya sa inyo. Dahil mamaya ay titignan natin kung may engine brake yung ating mga motor. So sa mga hindi po nakakaalam, yung engine brake po ay ginagamit po kasi sa mga pababa or sa palusong na kalsada, at way po yon para mabawasan po natin yung paggamit ng preno. Also para hindi po ito mag-overheat at hindi po tayo bumulusok kung sakali man. Minsan kasi kapag sobrang pababa na yung kalsada at umabot na sa boiling point yung ating mga preno or sobrang init na, nag-overheat, may pagkakataon na pwede itong masira at mawalan tayo ng preno, pwede tayong maaksidente. So nakakatulong yung engine brake para pabagalin yung takbo natin at nang sa gayon, pwedeng hindi na tayo gumamit ng preno or kung gagamit man, konting preno na lang. So normal po yung engine brake sa mga manual na motor or yung mga dikambyong motor, may clutch. Kasi po sa mga ganong motor, bukod sa neutral, meron po silang primera, segunda, tercera, kwarta, quinta, and so on. So alam naman po natin na kapag naka-engage po sila doon sa mga yon, sa binanggit ko, primera, segunda, naka-engage po yung transmission nila sa kanilang mga gulong sa pamamagitan ng kadena. Kung kaya naman yung RPM ng kanilang mga engine ay pipigilan po yung mga gulong para umandar ng mabilis. So kahit na palusong yung kalsada dahil naka-primera sila, yung mga manual na motor, kasabay po ng transmission ng makina yung RPM niya sa gulong, kung kaya naman parang may pumipigil at mababawasan po yung bilis ng takbo nun. So dito po kasi sa ating CVT, wala po tayong neutral, primera, segunda, tercera katulad ng mga manual na motor dahil nga continuously variable transmission po ito. So nakadepende po sa CVT yung magiging bilis po natin. So kung kaya naman nagdedepende po sa piga ng ating throttle yung magiging bilis ng ating mga motor. Hindi po siya magsishift ng primera, segunda. Kumbaga tuloy-tuloy lang po yung pagtaas ng RPM niya, depende sa pagpiga ng throttle natin. The more na piniga natin, the more na bibilis tayo dahil sa design ng mga CVT. So para magets nyo po yung concept ng CVT, marami naman po tayong video dyan kung paano siya pinapagana ng bola, ng clutch lining, ng bell po natin. So bago po tayo bumaba, explain ko lang po sa inyo yung normal na RPM ng ating mga motor.
So ito po, nakabuhay na yung ating mga engine. Pero yung mga sigunyal po natin, naka-standard na tuning po yan na 1800 RPM yung normal na idle ng ating mga motor. Ngayon kapag nagsilinyador po tayo, syempre tataas yung RPM, at kapag naabot na po yung rated RPM po natin, mag-engage po yung ating mga clutch lining sa ating mga bell at magiging dahilan para umikot yung ating mga gulong. So kapag nagsilinyador tayo, ayan, iikot na po yung ating mga gulong. Sabihin, kapag pinataas po natin yung RPM, dun pa lang po iikot yung ating mga gulong. So dito sa case na to, na mag-free wheel po tayo. By the way, yung free wheel naman po is parang neutral sa manual. Yun po yung part kung saan libreng umiikot po yung ating mga motor. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo, yung ipapakita ko po sa inyo ngayon, ayan, pababa po tayo ngayon ha. Pababa po tayo. At yung takbo po natin ay pabilis ng pabilis. Kung makikita nyo, 27, 28. Kung makikita nyo, bumubulusok po tayo. Ayan o, 30. Given na hindi pa po natin alam yung engine brake, preno lang po yung gagamitin natin sa mga ganitong sitwasyon kasi hindi pa natin alam kung paano gamitin yon. At sa ganitong senaryo, naka free wheel lang po tayo. Tuloy-tuloy yung pag-andar natin. Kumbaga, yung gravity yung nagpapabilis sa atin. Ayan, katulad niyan, 34. Ayan o, 35. Kung mahina yung preno nyo at hindi po agad kumapit yan, for sure, maaksidente po kayo dahil sa sobrang bilis ng inyong takbo pababa. Ayan, dire-diretso tayo, 30. Ayan, bumibilis. Ayan, magno-no hands po ako para makita ninyo. 32. Given na hindi po natin alam yung engine brake, wala po tayong ginagawa. Preno lang po yung gagawin natin. Ayan o. Ayan, preno lang yung gagawin natin. Ayan, nag-no hands muna ako para makita nyo tumataas yung RPM po natin. 37. Pagbalik po natin, pag-akyat, doon ko po ipapakita sa inyo yung engine brake. So ngayon, given lang po na hindi po natin alam yung engine brake. Bilis po tayo ng pabilis, depende. So the more na mas steep or matarik yan, mas palusong yan pababa, mas mabilis po yung andar po natin. Ayan, free wheel po tayo niyan, free wheel. 'Di ba medyo delikado lalo na kung mabilis nga tayo tapos walang katulong yung preno natin. So preno lang yung aasahan natin sa mga ganitong sitwasyon. So kung hindi pa maintain yan, tapos sobrang mag-overheat yan, sobrang iinit yan, pwedeng mag-overshoot po tayo. So minsan delikado rin kapag puro preno po tayo sa mga pababa. So ngayon, balik po tayo ulit sa taas. So ngayon sa case na to, pababa ulit tayo, pero this time gagamit po tayo ng engine brake. So para ituro sa inyo yung engine brake, baba muna tayo, paganahin lang natin. Ayan, ngayon free wheel yung nagpapagalaw sa gulong natin. Tuloy-tuloy lang tayong bumababa dahil sa gravity.
Ngayon, hindi po nag-engage, hindi pa po nag-engage yung clutch lining sa bell natin, nakasara pa po siya. Hindi pa po siya umiipit sa bell. Kung kaya naman yung gulong natin, kung ano yung gusto niyang takbo, yun yung itatakbo niya. Magdedepende sa gravity yan. Ngayon, para i-activate yung engine brake, ngayon ha, hindi tayo naka-engine brake. Yung takbo natin, ayan ha, take note, bumibilis po tayo, 30, 31, 32, bumibilis po tayo ha, 33, 34, ayan, preno lang tayo ng konti, delikado dito. Ayan, preno lang. Tapos ayan, makikita nyo, bibilis tayo. Ngayon, para i-activate po yung engine brake dito sa scooter po natin, piga lang po tayo ng konti. Wait lang ah. Piga lang tayo ng konti. Ayun. Nung pumiga tayo, parang may pumigil sa atin. Yun ay dahil sinabay po ng ating RPM ng ating engine yung pag-ikot ng gulong po natin at magiging dahilan para bumagal po tayo. So may pagkakataon na humihinto rin po yung engine brake, depende sa stiffness. Pero kung naramdaman nyo na nawala yung engine brake, nag free wheel ulit kayo, bira kayo ng konti, ayan, bira lang kayo at makikita ninyo na bumabagal yung takbo nyo. Ayan, oh. Ayan, pa-stop na nga tayo eh. Kasi nabawasan yung stiffness. Ulitin natin doon. 26, 27, 28. Ayan, ngayon mag-engine brake tayo, 29. Engine brake, piga ng konti. Ayan, pag piga natin, kung makikita nyo, mapapansin nyo yung takbo natin bumabagal. Ayan, magno-no hands po ako para makita ninyo. Ayan, sobrang bagal natin. Ayan, to the moment na halos huminto na nga po tayo eh.
So medyo obvious naman at mararamdaman naman natin yung engine brake sa ating mga motor. Yan ay kapag bumagal na tayo at magre-reflect naman po yan sa ating panel na bumababa na po yung kilometer per hour ng ating mga motor, katulad nito.
So kung gusto nyo na mas matagal ma-engage or ma-activate yung engine brake, ipiga nyo. Piga nyo ng matagal kung medyo hindi masyadong matarik. Kasi mabilis pong magdi-disengage yan eh. Ayan o, tulad niyan, 30, 29, 26, 25. Ayan, sobrang bagal na, 22.
So dito mapapansin nyo na mabilis tayong bumagal dahil hindi naman masyadong matarik. Pero take note lang, hindi tayo pumepreno pero pabagal yung takbo natin kahit pababa yung kalsada.
Makikita nyo naman, kung masyadong matarik yun, mas gamit na gamit po natin yung engine brake dahil yun po yung pipigil sa takbo natin all the time. Hindi po tayo gagamit ng preno at yung pagbaba natin sobrang smooth lang, hindi po tayo mahirapan. So kahit di po natin pigaan yung preno, ay makakapag-drive tayo na maayos. So for conclusion, pwede po natin siyang gamitin kung laging pababa yung dadaanan natin tulad ng mga Baguio, di ba? May paahon, pababa. So yun, pwede po natin siyang gamitin sa mga palusong, sa mga medyo matarik na pababa para hindi po tayo mag-overshoot at mahirapan. Also, minsan mas okay na nagto-throttle tayo sa pababa para nga yung RPM ng engine po natin yung ma-apply sa motor po natin. So tanggalin nyo po sa isipan na porke palusong, wag na tayo magto-throttle kasi baka mas lalong bumilis, di ba? Yun yung isipin ng iba. Kasi nga naman, pababa na magto-throttle ka pa, pero kung papansin niyo, mas mabilis po yung takbo natin na hindi po tayo nagto-throttle kaysa kapag sinasabay po natin yung RPM or kapag nag-throttle po tayo. Okay lang naman para sa video na ito, the more click, the more you know, engine brake para sa mga scooter. Bye-bye!